Ito, may ulam tayo guys. Topo at saka isda. Tira yan namin kahapon na isdang laman, tuna, tapos ginawang with topo. Kape. Ah, mapait. Hello guys, good morning. Oras na tayo ma para mag-almusal guys, alas diyes na. Pagkatapos natin mag-workout at nagpapawis talaga guys. Yan lang ulam natin mga idol. Ano yan? Isda. Ni stick na may topo. Siyempre may kape tayo, konting sugar lang guys. Mm. Maganda to sa katawan mga idol, yung purong kape. Huwag na kayong mahangad ng mga kopi ko, kopi, kopi ko, kopi ka. Ay, ito yung ano, kape ko. Puro lang to kape. Nescafe. Kain tayo guys. Itlog. Siyempre, dahil almusal to, kain tayo, maulan eh. Maulan sa amin mga idol. Wait lang, pakita ko sa labas. Yan yung almusal natin, itlog. Tsaka isda na may topo. Kape. Mm, ayan guys, oh. Kanina ambon lang. Ngayon, maulan na talaga guys. Hmm. Basa na si Brom Brom. Tara. Ayun guys, ang dami kong nakuhang mangga dyan. Ang tamis ng bunga niyan. Pag hilaw pa, grabing asim naman. Pag hinog, sobrang tamis naman. Tara, mag-almusal na tayo mga idol. Kay bugnaw kayo eh. Tugnaw pa. Ulan man good mga idol. Oh. Ulan, ulan, ulan. Let's go. Thank you Lord sa biyaya. Salamat sa bigay na pagkain. Almusal mga idol, mahaw. Mahaw sa mga kabisayan. May ulam na tayo oh. Ito, may ulam tayo guys. Topo at saka isda. Tira yan namin kahapon na isdang laman, tuna, tapos ginawang with topo. Kape. Ah, mapait. Katulad ng pag-ibig niya, mapait.
Kain guys. Wala tayong sabaw ngayon mga idol. Maya na ako magsabaw. Maya-maya. Ulan guys, malakas ulan sa labas. Hmm? Hindi pala ako pumasok mga idol sa trabaho. Masama pakiramdam natin. Na over pati ko sa trabaho guys. Kusina tapos nabutan ng ulan. Nakarelate ito yung mga nagluluto sa kusina tapos pag-uwi ng bahay sa mga restaurant. Pagkatapos magluto buong araw, pauwi ka na sa trabaho mo, pagmamotor ka, tapos nabuhusan ka ng ulan. Wala. Parang bakal na galing sa apoy tapos sinawsaw sa tubig. Biglang usok. Mahirap. Minsan namamanhid. Wala na, tigulang na talaga tayo mga idol. Mahirap pilitin mamaya. Huwag na lang pilitin. Paalam na lang tayo sa company ng maaga para may kapalit.
Papasok ako.
Kain tayo?
Papasok.
Pasok ka?
Kaya pala nawawala walang tiyan ko. May ngat pala ng daga doon.
Saan?
Ilipat ko nga. Kaya mo pa ano no, kaya cheese sa Vitex to?
Hmm?
Pa-cream pan. Palagyan ng dulo-dulo. O kulo lang.
Di ba pwedeng bumili na lang?
Ha?
Dahil doon? Bumili ng ano? Ah, yan ba yung nangyari?
Hindi. Ba- bago to.
Bago yan.
Lagyan lang to ng dulo-dulo.
Saan?
Hindi ko, hindi ko alam yan eh. Pag ano?
Ako na lang.
Hmm? Kain tayo?
Ano?
Almusal to eh.
Hmm.
Kulay ba itim yung
Kaya pala kagabi wala na.
Ngit-ngit ng daga kagabi pa yun eh. Nag-ano kasi na kagabi, nag-ano ng yun sa ano ano niya.
sa taas ko yan ha?
Tara, kain.
Sige na, kumain na po ako.
Hmm? Kape.
Yung katisay na ano mo na, nalipat mo.
Hmm. Hindi pa nga eh. Mamaya.
Ayan guys, yung kapitbahay kong
Di work na siya dun.
Ah.
kapitbahay kong pogi oh.
Sino yun?
Oh, mag-shout out ka na dito.
Ay, gagi.
<laughs> Ano daw, magpalipad daw siya ng saranggola. <laughs> Ayan. <laughs> Yung kapitbahay kong mabait, matulungin. Higit sa lahat, pogi.
Patay tayo dyan.
Hinahabol ng mga kapitbahay.
<laughs>
Excited na linisin yung sa taas nila, Beng.
Ah, hindi ko pa nakita yung template letter na pag ginawa ko sa barangay nakaraan.
Sabi ko, loko-loko kayo. Sa sunod linggo pa. Ay naman, pagbaba ni Weng yung mga ano. Kasi daw, ano, malaki daw linisin. Ibaba lang naman yun.
Isang dalaw po.
Kahit nga yung nag-ano niya, wala, nagmassage dati.
Oh, okay na.
Ang sabi na na, pwede silang kunin ng escort, pero wala naman daw bayad. Pakainin lang sila.
Kape guys. Oh, stick.
Ano ano?
Stick mga idol.
Hindi pa pala kinuha ni Ronnie yung ano, yung bigas.
Pagkatapos natin magpapapawis, nagbarley naman na tayo kanina guys. Yun guys, tapos na tayo kumain. So yun guys, tapos na tayo kumain. Sarap ng kape. Mapait-pait.